Babasahin na natin. Sabi po dyan, sa 46.
Ako na mag-isa, Brother Arnold.
Sige.
46:11 ng Isaias. Na tumatawag ng ibong mandadagit mula sa silanganan, na taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin.
Wow. No. Alam niyo na to. Yan eh isa sa mga sikat na ginagamit na para palabasin o para angkinin yung titulo, no, nung binanggit nitong si Propeta Isaias, no. At siyempre, sinasabi rito, ang kinuhang titulo ay yung Ibong Mandaragit. O, sabi dito, Ibong Mangdadagit. Mangdadagit, kaya yung lumang Tagalog. Kasi sa atin ngayon, mandaragit na eh, no? Ibong Mandadagit, no? <laughs> Hindi mandadagit ng <laughs> Iba yun.
Eh yung mandarakma.
Iba yung <laughs> Ibong Mandaragit. Ano? Sinasabi dito na ito raw ay katuparan, ito raw ay isang hula at katuparan sa isang tao na nagmula dito sa tinatawag nating, sabi dito, mula sa silanganan, na taong gumagawa, sabi ng aking payo, mula sa malayong lupain. Ayan. So yung silanganan at malayong lupain, ayan yung mga keyword dyan eh. Yung silanganan, saan nga ba naman nandoon ang Pilipinas? Ang Pilipinas ay nasa silanganan. Kaya sabi, itong ibong mangdadagit na to ay katuparan ng ating kinikilala. Ano man ang pagkakilala nyo dyan. No? Kasi siya yung gumagawa ng payo kasi daw eh, na siya yung nangangaral ng Biblia. Ayan. Pero sino ba to? Ano bang trabaho talaga nitong si ano, no? Basta't binasa nyo to, wag na kayo lumayo. Pag binasa nila to, wag na kayo lumayo. Wag kayong papayag na tatakbo sa ibang talata. Wag.
Magtitipaklong.
Oo, kasi kapag naiwan na yon, bibigyan nila ng diin yung gusto nilang patunayan at mahuhulog kayo, no? Huwag niyong iwanan itong 46:11, no? Tanungin niyo muna, nandito naman eh. Sabi rito, tumawag siya nung ibong mangdadagit mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo. Mayroong ipinapayo ang Diyos, no? Ano ba yung ipinapayo ng Diyos? Pag itinuloy niyo yung basa sa verse 13, ang sabi diyan, aking inilalapit ang aking katuwiran, hindi maglalaon. Ayan na.
At ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat, at aking ilalagay ang kaligtasan saan? Sa Sion, na ukol sa Israel na aking kaluwalhatian. So yung kanyang payo, yung panukala niya, ililigtas niya sino? Yung Sion na ukol sa Israel. Kaya niya ipinadala kaya siya tumawag ng ibong mangdadagit. Eh bakit? Bakit kailangang iligtas ang Sion na ukol sa Israel? Ay itataas naman natin ang basa. Mapapansin nyo sa Kapitulo 46, yung buong kapitulo na yan, hanggang 13 lang yan eh. Pag nagsimula ka sa uno, ay pinag-uusapan yung Diyos-Diyosang si Bel, no, na nagpapatira pa sa Nebo ay yumuyukod. Yan. Si Bel ang Diyos-Diyosan ng Babylonia. Diyos-Diyosan siya ng Babylonia. So ang at pag tinuloy natin yung basa sa 2, sabi rito, sila'y yumuyukod, sila'y nangagpapatira pang magkakasama, hindi nila maiiwasan ang pasan, kundi sila may napapasok sa pagkabihag. No? Yung Israel, yung Sion ng Israel, na ukol sa Israel, ay nasa pagkabihag. At sa kasaysayan, totoo yung sinasabi ni Propeta Isaias na itong Israel ay nabihag ng Babylonia. Sabi sa 3, inyong dinggin. Inyong dinggin ako, o sangbahayan ni Jacob, at lahat na nalabi sa sangbahayan ni Israel, na kinalong ko mula sa tiyan, nadala mula sa bahay bata. At hanggang sa katandaan ako nga, at hanggang sa magkauban ay dadalhin kita. Aking ginawa at aking dadalhin. Oo, aking dadalhin at aking ililigtas. Yung mga nasa pagkabihag, ayan yung payo ng Panginoon. Yung mga nasa pagkabihag ay ililigtas. Paanong ililigtas? Sabi sa 11, na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Ayan. Ngayon, sino ba tong tinatawag nating ibong mangdadagit? Kasi may binanggit nga eh. Siya daw ay mula sa silanganan, At yung gagawin niyang payo doon sa malayong lupain. Dalawang lugar yon. Dalawang lugar yon. Una, yung panggagalingan ng ibong mandaragit. Saan? Sa silangan. Eh, saan siya gagawa ng payo ng Diyos? Doon sa malayong lupain. Ayan. So, hindi isang lugar to. Magkaibang lugar to. Iba yung silanganan, iba yung malayong lupain. Bakit tingnan nyo? Babasahin ulit natin. Na tumatawag mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo. No? Ng aking payo mula sa malayong lupain. Iba po yung malayong lupain doon sa silanganan. Dahil yung malayong lupain dyan, diyan gagawin noong ibong mandadagit yung payo ng Diyos. Eh, tanungin natin, sino ba itong ibong mandaragit na to? So, huwag kayong aalis sa aklat ni Isaiah. Kasi pag umalis kayo sa aklat ni Isaiah, ay tapos na ang usapan. Dito tayo sa aklat ni Isaiah. Hanapin natin. Hanapin natin yung ibong mandaragit. No, hanapin natin. Ang hindi lang naman natin makikita eh, yung mandaragit ng ibon. Pero yung ibong mandaragit, hanapin natin yung tinutukoy dito sa 46:11. Itataas pa natin ang basa sa 41. No, sa 41, simulan ko rito sa ano. Ayan, ginagamit kasi nila to eh. Ayan. Sinong nagbangon ng isa na mula sa silanganan, na kanyang tinawag sa katwiran sa kanyang paanan? Siya'y nagbigay ng mga bansa sa harap niya at pinagpuno niya siya sa mga hari. Kanyang ibinibigay sila na parang alabok sa kanyang tabak, na parang pinaspas ng dayami sa kanyang busog. Eh kung ito, yung tatawagin ng Diyos, yung nagbangon na to mula sa silanganan, ikinapit nila sa kanila, aba eh, unang palpak eh, ang sabi rito eh, magpupuno raw ito sa mga hari. Eh ang tanong, nagpuno ba sa mga hari yung inyong puno? Di ba?
Gandang tanong yun.
Hindi naman eh. Oh, di ba? Nagpuno ba siya? Hindi. Ituloy natin sa 25 para malaman natin kung saan nanggaling talaga itong ibong mandaragit na to na ipinapahiwatig na ni Isaias 41:25. Sabi rito, may ibinangon ako. Ayan na naman, no? Na mula sa hilagaan at siya'y dumating mula sa sikatan ng araw ay tumatawag siya sa aking pangalan. Yeah. So may ibinangon daw ang Diyos. Saan? Mula sa hilagaan. At siya'y dumating mula sa sikatan ng araw. Dalawa yung pinanggalingan, di ba? Hindi nyo ba napansin? Dalawa yung pinanggalingan nito. Tandaan nyo yan, ha? Galing siya sa hilagaan at siya'y mula sa sikatan ng araw. Dalawa yung pinanggalingan. Yung puno kaya na kumaangkin ng titulo na yun, dalawa rin ang pinanggalingan o isa lang?
Ayan.
Maraming pinanggalingan.
<laughs>
Marami. Seventh Day.
Marami.
<laughs> Iba-iba pala <laughs> yung tinutukoy ano, na pinanggalingan.
<laughs> So, oo.
Pinagpuno niya siya sa mga hari.
Oo. Eh ano yun na natin? Ano ba pangalan niyan? Kasi tinatanong na nga rin natin eh. Ano ba ang pangalan niya? Dito pa rin si Isaias. Huwag tayong aalis sa Isaias. Dito lang tayo. Ito, sa 45, palapit ng palapit sa 46:11, inihahanda ni Isaias eh, bago niya banggitin yung ibong mandaragit, ipinakilala na ni Isaias, inihahanda na niya yung mga magbabasa sa kanya. Sabi rito sa 45:4, sabi, ako ang Panginoon, sabi, at walang iba liban sa akin, at walang Diyos, aking bibigkisan ka, bagamat hindi mo ako nakilala, upang kanilang malaman mula sa sikatan ng araw at mula sa kalunuran na walang iba liban sa akin. Ako ang Panginoon at walang iba. Ito pala na ipinakikilala na ibong mandaragit ay tinawag ng Diyos. Ah, di ba? Tinawag siya sa pangalan. No, talagang tinawag siya. Pero maliwanag ang sinabi, bagaman hindi mo ako nakikilala. Tinawag siya ng Diyos kahit hindi niya kilala yung Diyos. Pwede pala yun, ano? No, mga kapatid. Pwede palang tumawag ang Diyos kahit hindi niya nakikilala.
Kahit hindi kilala.
At tinawag, ano, brother?
Nung tinawag ba siya dyan ng Diyos, brother, hindi naman siya gutom.
Ha? Hindi naggutom ito.
Hindi siya gutom.
Oo.
Ano si Brother Ed, Brother Arnold?
Sabi,
<laughs>
wala siya sa buhay niya dyan. <laughs> So, itutuloy ko. Huwag niyo lang pansinin yan, nangungulit lang yan. <laughs> No? Ito palang ipinakikilala ni Isaiah, tinawag ng Diyos at tinawag niya sa pangalan. Ibig sabihin, o kahit hindi niya kilala ang Diyos, tinawag niya. Eh sino nga, ano bang pangalan yung itinawag sa kanya ng Diyos? Ayan, itataas natin ang basa sa 1. Diyan pa rin sa 45:1. Ganito ang sabi ng Panginoon sa kanyang pinahiran ng langis kay Ciro na ang kanang kamay ay aking hinawakan upang mapasuko ang mga bansa sa harap niya. <laughs> Aba, yun yung sinabi sa una nating binasa, di ba? Yung mga hari, binigyan siya ng pagkapuno sa mga hari. Ang sabi rito ng Diyos, di ba? Upang magpasuko ng mga bansa sa harap niya at aking kakalagan ang mga balakang ng mga hari upang magbukas ng mga pintuan sa unahan niya at ang mga pintuang bahay ay hindi masasarhan. Ayan. Ayun. Pansinin ninyo kung yung puno nyo yung tinutukoy sa 46:11, una, nagpuno ba siya? Tinawag ba siya sa kanyang pangalan? Asaan? Eh dito si Isaias binanggit yung pangalan. Hindi naman binanggit yung maligaya eh, sabi. Masaya eh. Hindi naman eh. <laughs> Di ba? Hindi naman binanggit yung masaya. Sabi, zero. Zero ang binanggit, sira. Di ba?
<laughs>
Zero.
Kape, kape, kape.
Sabi, <laughs> di ba? Balikan ko lang dito sa 1:25. Ang sabi dito, may ibinangon ako mula sa hilagaan at siyang dumating mula sa sikatan ng araw. Gusto ko lang balikan yun. Alam niyo kung bakit. Itong si Ciro, ang nanay ni Ciro ay tiga Midianites. Alam niyo kung nasaan yung Media? Nasa northeast ng Babylonia. Ang nanay niya tiga doon. Ang tatay niya tiga Persia. Nasaan yung Persia? Nasa east.
Sila. East.
Sakto, no?
Wala nang piyesta eh. Perya.
<laughs> Di ba? So sabi ni Propeta Isaiah, may ibinangon ako mula sa hilagaan sa Media, nasa north-northeast ng Babylon. At siya'y dumating mula sa sikatan ng araw, ang tatay niya Persian. Sa east.
Sakto, no?
Sakto yung sinasabi ni Propeta Isaiah. At saka
Hindi kaya pwede na sabihin diyan lumipat. Kasi taga-Taguig eh, lumipat sa Quezon City eh. <laughs> Pero ang Taguig South eh, di ba? South ang Taguig eh.
di ba?
Eh meron pa isa, di ba? Pinagpuno niya siya sa mga hari. Paano yun?
Hindi naman eh, di ba? Eh sabi, nung ginamit yung 7:2, eh, sinigawan yung apat na hari, hindi naman siya narinig nung apat na <laughs> yung apat na hari, eh, yung apat na hangin, di ba? Ano, apat na oo, apat na anghel, yun, hindi naman siya narinig. At isa pa isang interesting na bagay, ang pangalang Ciro sa Sa Persian, no, pag tinanong mo sila, ano ba ang Persian ng araw? Kur. 'Di ba? Kur. Yun yung root word ng zero. Araw. Kaya o sa sikatan ng araw, no?
Araw.
So, pumupunta kay kitang-kita mo na na ang tinutukoy ditong Ibong Mandaragit ay si Haring Ciro ng Persya, di ba? Ngayon, ang sabi dito sa 46:11, yung isa pa, na gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Ayan. Gusto ko yung malayong lupain. Saan ba tong malayong lupain na to? Basahin ko muna tong payo na natutuparin ni Haring Ciro. Ang sabi niya rito, na gumagawa ng aking payo sa malayong lupain. Ang sabi rito ni Propeta Isaias pa, itutuloy naman natin ang basa sa 48:14. Ang sabi rito, kayo'y magpipisan kayong lahat at inyong dinggin. Sino sa kanila ang nagpahayag ng mga bagay na ito? Siyang inibig ng Panginoon ay kanyang tutuparin. Kanyang tutuparin, alin? Ang kanyang kaligayahan sa Babylonia. At bubuhatin niya ang kanyang kamay sa mga Kaldeo. Babylonians yon, yung mga Chaldeans. Di ba? So doon pala sa Babylonia, yung pagtupad ng payong tinutukoy sa 46:11. 46:11 ng Isaias, nung Ibong Mandaragit, di ba? Ang tanong, hindi naman sinabi na yung malayong lupain ni Babylonia. Ang sinabi diyan, yung sabi diyan, malayong lupain. At ang malayong lupain nasaan? Nasa Pilipinas. <laughs> Nasa Pilipinas, hindi naman Babylonia yung malayong lupain. Ah, ganun ba? Di ba? Gagamit pa ng ano yan, mapa. Gagamit pa ng world history yan. No, yung world history naman, na lumang world history, binaluktot. Di ba? O. Eh, hindi naman Babylonia yung malayong lupain. Ah, hindi ba? Tanungin natin yung may akda nung ano, may akda nung ano, ng pagtawag sa Ibong Mandaragit. Eh, Mang Isaya, nasaan po ba yung malayong lupain na inyong tinutukoy? Hayaan natin pasagutin si Mang.
Hindi Babylonia yan.
Ha?
Hindi ba Babylonia yan?
Yun nga ang tanong, hindi ba yan Babylonia? Kasi ang sabi ko, baka interpretasyon ko lang yung malayong lupain eh ang Babylonia. Kaya mas maganda, tanungin natin yung mismong author nung yung nagsabi niyan. Saan po ba yung malayong lupain? Ito po, babasahin natin. Ito po ang sagot ni Propeta ni Mang Isaiah doon sa tanong natin. Nang magkagayoy, dumating si Isaias na propeta sa Haring Ezekias at nagsabi sa kanya, anong sinabi ng mga lalaking ito at saan ang galing na nagsiparito sila sa iyo? At sinabi ni Ezekias, sila'y nagsiparito sa akin mula sa malayong lupain, sa Babylonia.
Sapul.
Yun.
<laughs>
At lupain sa Babylonia.
Talagang hindi siya.
Nagkakagulo na yan kasi sinakop na yung ano eh.
Okay.
Binihag na yung mga Israelita eh. Kaya sabi, saan nanggaling yung mga taong yan? Ang sabi ni Isaias. O, yan yung sagot ni Isaias. Sabi niya, sila'y nagsiparito sa akin mula sa malayong lupain. Saan? Sa Babylonia. Kaya maliwanag, sa 46:11, yung malayong lupain, yung Babylonia. Kaya yung ibong mandaragit ay si Haring Ciro at hindi kung sino man na nasa malayong panahon. Magkaiba po yung malayong lupain sa malayong panahon.
Yung malapit sa katotohanan, magkakaiba yun.
Kasi
<laughs>
<laughs> mas malapit sa katotohanan, di ba? Yung sinasabi kasi ito mismo ang nagpaliwanag nito eh. Si ano eh, si Propeta Isaiah, si Mang Isaiah ang nagpaliwanag nito na yung tinutukoy niyang ibong mandaragit dito ay walang iba kung hindi si Haring Ciro. Ay ang gagawin niyan, alam mo, para hindi ka pumunta dito, eh, yung iba naman eh, na ano diyan eh, ano ba, nasusukol. Nasusukol sila dito sa talata eh, dadaanin ka sa pag-Hebrew-Hebrew, yung Misrak. O di ba, mamagikin, magmi-misrak ngayon, no?
Minamagic.
Yung misrak, no, mislead, para ma-mislead ka. <laughs>
Imimisak ka.
Oo, kasi, uy, nag-Hebreo, Hebreo, nag-Hebreo, Hebreo. O, mawawala na ngayon. Eh, tanungin mo na lang si Isaiah. Dito lang. Hindi, walang, kaya nga, maganda niya, magandang tema yan sa debate. Patutunayan ko na sa aklat ni Isaiah, na ang Ibong Mandaragit ay si Haring Ciro. Tututulan niya naman sa pamamagitan ng aklat ni Isaiah na hindi si Ciro ang Ibong Mandaragit. Walang ibang aklat na gagamitin palayo. Walang ibang aklat.
Hindi makakatakbo yun.
Kaya nga, yun lang, yun lang.